Buenos dias, damas y caballeros. Sabi pa sa Ingles, when it rains, it pours. Kumbaga, pag umuulan, bumabaha. At yun na nga nangyayari ngayon. Bumabaha ang mga kalye dito sa, sa Manila at sa buong bansa at ganon na rin sa mga issues laban sa mga Dutertes. Kumbaga, yung mga issue noon na ginagamit nila pang propaganda lang sa atin, mga issue na yun noon, mga proyekto na ginawa nila para lang pampapogi, ay uh, ay uh, lumalabas na yung baho or uh, yung uh, uh, pa, irregularidad sa mga ito. Kagaya na na yung unang na-expose natin kanina sa vlog natin, yung baho at katiwalian, ha, involving billions and billions of pesos sa malasakit or may sakit projects ni uh, Bong Go, ha, dyan sa Zamboanga City. At Zamboanga City pa lang yan, ha? Marami pang ibang lugar dyan. Apat na project niya nakatenga ng ilang taon na, ha? So uh, yan, that's the, that's the reality. At ngayon, buti naman lumalabas na yan ngayon. At sana marami pang lumalabas, ha? So eto, finally, finally, yung kaibigan ko na dating uh, Kabataan Party List Representative at ngayon na uh, sa kwan na ata siya, Ako Bicol Party List, uh, Terry Ridon, uh, Congressman, ay uh, uh, kwan na, sinabi na na maiimbestigahan niya itong Dolomite, three hundred eighty million Dolomite Beach. Noon pa natin ito inuupakan sa mga vlogs natin dahil sinasabi natin, napaka-stupid na project talaga ito. Yung katiting na lugar dyan sa sa uh, sa katabi ng uh, ng U S Embassy sa Manila Bay, katiting na lugar, ilalagay mo ng ng lupa para ipakita pro-environment ka at gusto mo pagandahin yung imahe ng Manila, ng Roxas Boulevard. And then yung tubig naman hindi mo nililinisin. Dapat nilinisan mo yung tubig para yung pupunta sa beach, pupunta, maligo talaga. Hindi lang mag-picture-picture para sabihin, ang galing ni Tatay Digong, <laughs> ganon, ganon. Dami mga vloggers, wala nang ginawa kundi mag, uh, mag-video dyan sa kagandahan daw. Pero wala naman, walang puno, hindi mali, hindi ka, hindi ka makapagligo, ah? So, wala lang, just, uh, just to see. And um, ang pinakamalaking problema ko dyan, hindi lang ginawa yan Dolomite Beach. Yan, overpriced pa yan. Siguro ang cost niyan, mga fifty million lang. Pero ginawa ng, ng three hundred eighty million.
Ang issue ko dyan ay uh, pinapakita nga na pro-environment siya. Pero inalaw naman niya yung eighteen dambuhala, multi-billion, sixteen, twenty, thirty billion na reclamation projects na tatakpan na talaga yung buong yung, yung sunset view ng Buwan Roxas Boulevard. Ibig sabihin, pag naitayo na yung mga building doon sa mga sa mga reclamation projects, useless na pupunta ka dyan sa, sa Dolomite Beach para masilayan yung sunset. Hindi mo na makikita ng sunset. Kailangan guma-, gumasta ka pa ng pera para magbayad ng toll, magkumain sa mga restaurant doon sa mga isla na reclamation projects, doon mo na sa makikita ang, uh, ang hindi na libre. Kumbaga, ang uh, pag, uh, pag uh, viewing ng kwan ng uh, ng world famous uh, sunset. Tinakpan na ng mga building. Doon ka na pupunta sa mga building, pero magbayad ka pa kasi privately owned ang mga yun. Whereas yung Roxas Boulevard ay owned by the government. So it's about time. It's about time na meron na mag-iimbestiga dito at suportado dito tayo dito. Later on, uh, kaibigan ko naman itong si uh, Terry Ridon, Congressman Terry Ridon, uh, baka uh, gagawa tayo ng interview sa kanya. Pero ngayon, uh, i-play muna natin itong uh, news sa A B S C B N. At uh, uh, A B S C B N, wala naman tayong uh, intention to copyright. We are just playing this for uh, news purposes. Okay? <laughs> Anyway, sa Facebook naman ito, baka hindi naman tayo ma-copyright. Okay. Sige. Uh, thank you, A B S C B N. O, nahiya tuloy.
Pinaiimbestigahan ng isang mambabatas ang Manila Bay Dolomite Project na isa sa mga itinuturong dahilan ng pagbaha sa lungsod ng Maynila. Live mula sa Manila Baywalk Dolomite Beach, nagpapatrol Rafael Bosano. Rafi, may baha ba ngayon dyan at bakit ngayon lang gusto ng mambabatas na maimbestigahan yung Dolomite Project na yan?
Uh, Bernadette, sa ngayon ay ramdam na natin yung malakas na bugso ng hangin dito sa Manila Baywalk Dolomite Beach. Pero ang magandang balita ay hindi pa naman bumubuhos yung malakas na ulan, pero inaasahan nga rin yan. No? Itong Manila uh, Bay Dolomite Project ay uh, sinasabing alinsunod, no, doon sa Supreme Court mandamus. Pero ang pinupunto nga ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ay nakatulong ba talaga ang proyektong ito? Matatandaan, Bernadette, na nasa halos four hundred million pesos ang ginastos. Bagay na sinabi ni Ridon ay sanay nagamit na lang sana para sa iba pang flood mitigating projects.
Kirot at pamamaga ng paa ang iniinda ni Marinita. Madalas niya itong maramdaman tuwing tag-ulan, lalo nitong mga nagdaang araw na makailang beses binaha ang kanyang pwesto.
Malamig talaga. Opo. Saka ma- maano dito, pag unang baha, sobrang itim yung tubig na mabaho. Nag mga mantika, grasa, ganun.
Dekada nang nagtitinda si Marinita at iba pang vendor sa kanto ng Kalaw at Taft Avenue. Ang isa sa kanilang napansin, iba na talaga ang baha ngayon kung ikukumpara noon.
Iba, iba. Noon, ano yung wala pa yung dolomite, diretso pa ang tubig. Dito hindi pa masyadong mabaha. Ngayon, yung may dolomite na, wala na. Hirap na kami. Sandali lang ulan dito, wala na. Baha na.
Unang tinukoy ng M M D A ang Manila Bay Dolomite Project bilang isa sa mga dahilan kung bakit hirap dumaloy ang tubig at baha sa Maynila. Naharangan umano ng proyekto ang tatlong drainage outfall, kaya napupunta ang tubig sa isa pang sewage treatment plant na hindi kaya ang napakalaking volume sa tuwing bubuhos ang malakas na ulan.
Yan.
Ang Manila Bay Dolomite Beach Project ay kabilang sa proseso ng beach nourishment at integrated coastal zone management para ma-rehabilitate ang Manila Bay. Pero pinapaimbestigahan ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang proyekto.
Kailangan ba talagang ginawa ito nung pong panahon na yon? Pangalawa, yung cost po nito. Tapos pangatlo, yung actual impact na po nito sa pagbabaha sa Metro Manila. Sabi niyo coastal flooding, pipigilan niyo. Bakit naging sanhi bigla ng flooding po ito pong proyekto na ito?
Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, ang matinding pagbahang nararanasan ng urban areas gaya ng Metro Manila ay dahil sa malakas na ulang epekto ng climate change. Giit ng ahensya, mahalagang nakabase sa siyensya ang pagsuri sa tunay na sanhi ng matinding pagbaha. Kaya hinihikayat ng D N R ang mga L G U na maging proactive para maibsan ang hirap ng mga kababayan sa panahon ng tag-ulan. Para sa ahensya, mahalagang mas maisaayos ang disenyo ng mga drainage, mapalakas ang solid waste management, maibalik ang mga ecosystem at masama sa usapan ang publiko. Pero kung si Ridon ang tatanungin, dapat panagutin din ang D E N R.
<laughs> Tama.
Kasi, una, the Dolomite Project was never in the NEDA master plan. It does not contribute to bettering the water quality in Manila. Basically, it was a cosmetic intervention, nothing else.
Tiniyak naman ni Manila Mayor Isko Moreno na ginagawa nila ang lahat para mabawasan ang perwisyo ng baha.
Talagang hinuhukay namin lahat ng uh, uh, imburnal dito sa Maynila uh, to create more space and you know absorb and carry more water or wastewater. That includes rainwater in the city. Uh, nakikisuyo kami sa aming mga kapwa uh, taong pamahalaan na naitalaga ni Pangulong Marcos ng D N R and D P W H, baka pwedeng pagtuunan na natin ng pansin ito.
Pakiusap din ng alkalde ng Maynila sa pambansang pamahalaan. Tulungan silang pagtuunan ng pansin ang problema sa baha. Bernadette, sa ngayon nga ay unti-unti na nating nararamdaman, no, yung pag-ambon. At ayon nga sa PAGASA, ang Metro Manila ay nasa ilalim din ng yellow rainfall warning, kaya talagang dapat mag-ingat yung ating mga kababayan. At yung ang mga nakapanayam natin kanina, pag ganitong oras daw talaga ay sila'y nangangamba na at uh, unti-unti na rin itinataas yung kanilang mga gamit dahil inaasahan talaga nila ang pagbuhos ng ulan at ang uh, resulta nito na baha. Uh, para sa ating mga kababayan, kung wala naman talagang uh, mahalagang gagawin ngayong gabi, ay mainam na manatili na muna sa mga bahay para maiwasang ma-stranded o maperwisyo ng baha. Bernadette.
Paeng, ano inabisuhan ba yung mga naninirahan man?
Uh, Bay Dolomite.
Pag unang baha, sobrang itim yung tubig na
Dali.
Ayon sa sanhi ng matinding pagbaha, hirap dumaloy ang tubig at baha sa Maynila.
Okay, ah, uh, ayan. Yan, ah.
Na naharang naharang proyekto ang tatlong drainage outfall.
Yang katangahan ng uh, ng uh, Dolomite.
Kaya
Okay. So, ah, uh, okay. So, tingnan nyo ha, ang, ang, ang D N R. Ah, pwede kayo talaga mag-aral doon sa Salamanca, Spain. <laughs> Kasi parang Salamangkero rin kayo. Biro nyo, bine-blame nila yung mga L G U. Samantala, sinabi, nakita na nga at, in, uh, at sinabi na ng M M D A, ha? Para pakinggan nyo, mga Salamangkero. Ha, kung mag-aral na lang kayo sa Universidad de Salamanca sa Spain, ha? <laughs> Naghanap ako ng Salamangkero doon, wala akong makita. So, sinabi na nga ng M M D A, ang cause ng flood ay yung tatlong drainage, meron dyan lagusan, tatlong lagusan ng tubig na tinakpan ng uh, D N R noon, ha? Tinakpan ng D P W H under ni Mark Villar, pumunta pa nga si Mark Villar dyan, para lang magpakita ng kagandahan dyan. Yan ang sanhi ng baha. Kasi kakaunti na lang nga yung mga, yung mga drainage uh, facilities dyan na mamalaki, tinakpan pa yung tatlo. Tatlo yan.
Kaya no wonder, kahit anong gagawin dyan, I mean, kaibigan ko si Isko Moreno, Yorme, kahit anong gagawin nyo dyan, baba at baba pa rin dyan, hanggang hindi, bu-, hindi nyo butasan yan uh, gitna ng Dolomite Beach at ilabas nyo yung tatlong uh, drainage doon. Eh alam na, na, alam natin na medyo polite lang ito si, si Yorme sa national government. Pero uh, role kasi ang, ang dapat gawin niyan kasi ang D P W H at ang M M D A. Buwagin na nila yan uh, at D N R. Proyekto nila yan eh. Takwan na nila, butasin na nila yan kahit mawala na yung beauty ng, uh, kasi sa gitna-gitna daw ng, ng uh, Dolomite Beach, andon isa sa mga imburnal. Eh siyempre papangit naman yan kung, kung ha, uh, huhukayin mo yan gitna na yan at padaanin mo yung tub, yung burak, yung dumi. <laughs> Mawa, kumbaga, lahat ng ilusyon na maganda yan, beach na yan, mawala. Kasi makikita mo basura galing sa kwan, galing sa Manila at all the way sa Pasig River at saka all the way dito sa amin galing sa sa uh, Rizal at saka Marikina, Quezon City, ganon. So, pero that has to be done. Kaya tama itong investigasyon. Yun lang, iyak na naman yung mga D D S dito. Isa na lang yan sa mga illusion that they are hanging on hanggang ngayon. Ha? Kwan pa rin sila, na, nag, uh, uh, ginagawa pa rin yung landmark na parang uh, parang testament daw sa pinaka maga, pinaka pinakamagandang, isa sa mga pinakamagandang proyekto na, ni, na iniwan sa kanila ni Duterte. Pero it's about time na sirain na yan. Ha? Yun, iyak na naman. Ha? Sa, kuwan na naman, biniblame na naman nila si President Bongbong Marcos. Ha? Kuwan na naman daw, propaganda na naman daw, pa, panggigipit na naman daw. Pero paano yung mga tao dyan sa Manila? Ako naman, hindi naman ako apektado dyan. Wala na akong trabaho. Kuwan na ako, retired na ako. At andito ako four hundred meters above sea level. Safe na safe ako. Pero paano yung mga tao dyan sa Manila? Lalo na yung mga mahirap. Okay? So we support that and we will be giving you more updates on that issue. So thank you very much everyone for watching. Uh, please share this vlog sa mga para ma-, ma-, mapanood ito ng mga government officials natin. Please uh, like this vlog para mapunta ito sa mga inbox ng mga D D S <laughs> na umiiyak na ngayon. And uh, thank you everyone for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster channel and see you in my next vlog.